Pares, pares. Kain na kayo, kwenta lang.
Sabi mo kasi pares ni Diablo eh.
Pares Diablo, napakasarap.
Sabi lang niya yung pares ni Diablo kasi may diwata, kaya pinangalanan na rin niya ng Diablo.
Pares, pares, kain na kayo. Busog na kayo. Busog na, fifty pesos lang. Kaya, oh. Punta na kayo dito, kumain na kayo ng pares.
<laughs> Nagmahal na yung kinain na natin ha.
Kutsara.
Asinso, umasinso.
Gusto mo daw?
Parang ano yan, mantika masyado no.
Kaya nga.
Kaysa sa akin.
Yung rice na isa.
Kain ka ng kain kasi maraming kanin yan. Only rice. Ano?
Ah.
Ano lasa?
Oh.
Ha?
Shout out sa mga kaibigan ko.
Umasinso na tayo ha. Pamahal na pamahal ha. fifty na isang order. Ayan mga korek, fifty na order ng kinain na namin. Pero sa kanya mas mahal. Kasi ano yan eh. Pares ni Diwata yan eh.
Oo.
Overload.
Overload.
one hundred. Libre soft drinks.
Only rice.
Only rice. Only ano to? Kalamansi. Ngayon, tikman na natin. Malasa naman siya. Wala pang ano yan. Wala pang
Bawang. Hindi, niluluto na. Diba yung ano yun? Hotdog yun? Ha? Yun nga yun.
masinso na kami ng konti. Masinso na kami ng konti. Masarap din pala yung pares. First time ko nakakain ng pares eh.
Patay kanin. Sarap.
Iba yata, baboy yan, di ba?
Baboy to. Baboy. Kaya baka lang.
Pakain sa akin kasi hindi ko kumakain ng baboy eh.
Baka lang. Ah. Wala, kuha tayo ano.
Makailang rice ka na?
Panlima. Panlima to. Panlima to.
Ha?
Panlima.
Panglimang rice?
Hmm. Kuha pa ako. Sarap eh.
Boss, anong masasabi mo sa, ano, sa pares ni Diablo?
Ah, sarap. Super sarap.
Kailang kanin ka na?
Sarap ito. Pampito na to. Sobrang sarap, parang hindi lumalapon yung ano.
Kain tayo.
Only,
Matikman mo yung pares si Diablo. Napakasarap.
only rice, only soft drinks.
Mm.
Ay, hindi, hindi only soft drinks.
Hindi.
Libre soft drinks lang.
Episode news lang.
Wow. Ayos, umasinso na si Bossing. Um, ayun, umasinso na si Bossing. Kung may Diwata, kung may Diwata Pares, meron, meron ding Diablo Pares. Ito. Kung masarap yung pares ni Diwata, mas lalo masarap ang Diablo Pares dito. Dito lang sa Bulacan yan. Saan ba na sa Bulacan, Bossing?
Gawa yan.
Okay. Sabi mo kasi pares ni Diablo eh.
Pares Diablo. Napakasarap.
Sabi lang niya yung pares ni Diablo kasi may Diwata, kaya pinangalanan na rin niya ng Diablo.
Diablo.
Pero ang pangalan talaga niyan, ayan oh. Kia. Kia Pares. Ang sarap. Ayan oh, fifty pesos lang. Busog ka. Ayun oh. Meron din silang overload. Pero kay Idol, overload kinain niya.
Overload sa akin eh.
Oo.
Nakasampung kanin nga ako eh.
Oo, sa akin, ano lang, dalawang kanin lang ako kasi hindi only rice yung kinuha ko kasi hindi naman ako malakas kumain eh.
Hindi kaya lugi sila doon.